Dahil nga New Year na, itong si Mother ay nagpasabog ng napakaraming pera. Bale, ito na nga ang video ko saan ipapakita ko sa inyo ang mga naganap dito sa ating mansyon ngayong New Year. Sa last video nga dito tayo natapos dito nga sa pag-aayos ng mga pangpaswerte natin at nakalagay na nga yung lahat dito sa lamesa ni Mother. Syempre, present na present nga itong mga napakadaming pera nito nakasabit sa puno. 11:30 pa lang nagsilabasan na nga kami at nagbuhay na rin nga sila ng mga pampaingay. Ito, pakinggan nyo ang ingay dito. O, diba? Practice pa lang yan ng pag-iingay at isang motor pa lang yan. Paano na kung dalawa pa tapos yung mga sasakyan pa nga natin? Basta nung time na to ay niready na lang nga nila lahat para nga later ay diretso na kapag nag 12 o'clock na. Pero syempre, hindi lang yan ang ating pampaingay kasi nga nabili rin nga po ako ng mga paputok. Syempre, hindi tayo papatalo for today's video. May pagka-pricey lang din pala talaga ang mga paputok pero at least bongga-bongga tayo this year sa mga paputok natin. Eto namang si Mother, tingnan nyo, nag-ready na rin nga nitong mga barya-barya niya at lahat ng mga pera niya kasi alam nyo ba tuwing New Year namimigay talaga siya ng pera. Bale, kasama na nga siya sa mga pangpaswerte niya, mananabog nga siya ng mga pera tapos kami naman for the limot nga ng mga perang papanabog niya. Pero magkalibo-libo rin talaga yung pinapanabog niyang pera tuwing New Year. Syempre, abang na abang rin nga kami dyan. Si Mother yun nga pala, kahit New Year natin na nyo't may dala-dala pang regalo kasi nga hindi pa naubos yung mga regalo niya tapos hindi pa rin nga doon niya nabibigyan yung mga mababait naming kapitbahay dito. Ilan lang rin naman kasi talaga yung mga kapitbahay namin na nakakausap nga namin kasi nga mostly yung mga tao dito ay palaging busy sa trabaho. Kumbaga, hindi siya masyadong naglalalabas sa mga bahay nila. At syempre, ganun rin naman tayo kaya mga malalapit lang talaga sa bahay natin ang mga nakakausap-kausap natin. Anyways, hindi lang din nga pala mga motor naka-ready, kundi pati na nga itong mga sasakyan natin na si Sonic at si McQueen. Buhay na nga ang mga makina nila tapos tingnan nyo naka-hazard pa nga tapos itong si McQueen inaayos rin nga pala yung lagay dahil nga dun siya nakaharap sa kabila. Bale, binaliktad nga lang yung pagkakaharap niya kasi mas maganda nga daw kung nakaharap rin nga daw siya dito papunta sa ating gate. Bale, 15 minutes na nga na lang nito ay magpuputukan na kaya inihanda na rin nga ni Mother yung mga paputok natin dito sa baba. Nako, sinasabi ko sa inyo itong si Kuya Edmar niyo excited na excited sa mga paputok. Maya-maya pa habang nag-aantay nga kami ng putukan, nakita nga ni Mother itong ibang mga doggies dito na walang mapuntahan. Pero actually itong mga to nanggaling na nga sila dun sa may tubuhan, parang dun nga sila tumago tapos nung time na to magpuputukan na saka naman sila lumabas kaya nag-alala naman si Mother. Dito nga tinatawag niya nga itong mga to para nga tumago ulit sila sa mga tubuhan. Ito nga pala ay si Mama Dog tapos yung anak niya. Kaso syempre takot nga talaga sila dahil may mga pakonting-konting sounds na nga sa paligid. Papapasukin din nga sana ni Mother sa loob ng mansyon kaso talagang di nila carry. Kung makikita nyo, takot na takot rin nga sila pero hindi rin naman natin sila nga mahawakan para i-wrap kasi alam nyo naman to mga to kahit sobrang tagal na nga sa atin dito ay hindi nga sila nagpapahawak or nagpapalapit man lang. Ito talagang pamilya ni Mama Dog, kahit nga mababait sila at lagi na natin silang pinakakain talaga napakailap pa rin. Kung mapapansin nyo si Mother turo nga siya ng turo sa tubuhan kasi nga pinababalik na rin nga niya itong mga doggies na to dun sa tabuhan kasi nga kahit Kahit papano mas safe sila doon.
Siyempre,
Malayo sila sa mga bahayan, malayo sa ingay at malayo sa mga paputok. Habang dito naman sa atin, tingnan nyo may pagsasayawan pa kasi ilang minuto na nga lang ay magte 12 o'clock na, kaya excited ang mga personability. Si mother naman gusto din talaga niya magsaya pero talaga nag-aalala pa rin nga siya sa mga doggy na to.
si
Talagang kinakausap niya nga yan, pinababalik niya sa tubuhan. Pero huwag kayong malala kasi nung nagputukan naman ay nagsibalikan na rin nga sila dun sa tubuhan at dun nga sila tumago.
Han.
1 minute na nga lang nito bago mag 12 o'clock, kaya naman syempre nagsisakayan na nga sila sa mga sasakyan na papatunugin nila.
La.
Bale dalawa nga dun sa motor, tapos isa sa sasakyan ko, tapos syempre itong si mother sa loob ng kanyang sasakyan na si McQueen. Pagsapit nga ng 12 o'clock, una na nga nating pinabusi-busina ang ating mga sasakyan. Syempre, yung talaga laging ginagawa namin every year, pinaiingay nga muna natin lahat ng mga sasakyan. Huwag kayo maglala kasi kahit si Maxima naman natin ay pinaingay din natin.
Yan. Andun
Andun nga lang talaga siya sa kabilang side ng ating mansion, kaya naman hindi na rin naipakita sa video. At nagsitaluran na rin nga mga personability, syempre para nga daw tumangkad sila ay may paganon pa.
At
Maya-maya nga ipaparinig ko pa rin sa inyo lahat ng mga kaguluhan nga dito. Tapos ito, nag-umpisa na nga rin tayo na magpaputok na ng mga fireworks pagkatapos natin magpaingay ng mga sasakyan. Lalagyan ko na rin nga muna ng sound para ma-enjoy rin nyo nga rin itong mga fireworks na to para naman hindi sayang yung bayad ko dito. Uy!
After naman ng mga pag-iingay at pagtalon-talon nila, syempre nagutom na nga ang mga personability. Kaya naman syempre si Mother nag-umpisa na nga siya maghanda ng mga pagkain. Alam nyo ba, ito mga pagkain na to talagang pinaghirapan din ni Mother lahat. Hindi man siya nagluto ng lahat nito, kagaya nga nitong chicken wings na in-order nga lang namin. Pero syempre pinag-effortan din nga talaga niya ang paghahanda. Pero syempre may mga ulam rin naman na siya mismo yung nagluto. Tapos syempre meron rin nga tayong fruit salad. Hindi talaga yan mawawala kapag ganitong may salo-salo. Ito na nga, finally naayos na rin nga natin ito mga pagkain natin at paglafang na nga lang talaga ang kulang. Bale ngayong gabi tayo nga lang munang pamilya ang kakain, pero kinabukasan ay may mga ina-expect nga si Mother na mga bisitang pupunta dito. Kaya naman medyo marami rin naman talaga yung mga binili niyang pagkain, pero hindi niya nga sinerve lahat kasi konti lang naman kaming kakain nito. After naman nating magsikainan, sabi ko nga eto na, dito na tayo sa magandang part. Ito talaga yung pinakahintay namin every year kasi nga once a year lang ito mangyayari. Naghanda na nga si Mother ng mga ipapanabog niya mga pera. Sabi ko nga siguro nasa mga 5K to 7K nga lahat ng mga ipapanabog niya for today. Meron din nga siyang kinuha na sandamakmak na barya, o diba, grabe naman. Maya-maya pa umakyat na nga si Mother, tapos kami naman nakahanda na nga rito sa baba. May pag-practice pa nga si Ate Sofia niyo kung paano siya kukuha ng mga pera. Pati nga ang Ate Riza niyo, tingnan niyo, nag-warm up, warm up na nga rin. Diyos ko, talagang excited na excited kumuha ng mga pera ah. Hindi naman namin alam na talaga may plano pang kalokohan itong si Mother. Bale, pag akyat nga nila, kumuha pa nga sila nito mga balahibo ng pack members natin na talaga inipon nila tapos saka ibinagsak sa amin. O diba, puro kalokohan.
Hoy, buo! Wag yan! Ayaw yan! Mamaya na natin yan! Hoy, mamaya buo! Nalilimot pa kami! Limot sarap yan, piso!
O, diba ang sasaya? Anyways, huwag kayong mag-alala, mga pack members natin nung time na to ay may mga patunog sa loob, kaya naman safe na safe sila at hindi naman sila naririndi kahit nung putukan.
Hindi na lang rin nga tayo
Nagpalabas ng pack members kasi matatakot na nga sila sa putok, tapos syempre delikado rin para sa kanila yung amoy.
But
Anyways, Happy New Year everyone!